Ano nga ba ang mas matibay na paraan sa pagdugtong ng tubular? Alright, good morning mga kamaster. So, for today's video ay magdudugtong tayo ng tubular. So, meron tayong dalawang paraan ng pagdudugtong at titingnan natin kung ano sa dalawa yung mas matibay. So, gagawin natin yung una. Ito yung kadalasan kong ginagawa pagka nagdudugtong ako ng tubular. Kasi sa paraang ito ay mas mabilis yung pagdudugtong. So, bali, didikit lang natin siya, then ispat natin at saka tanggalin natin yung flux. Then, pwede na natin siyang i-full weld. So, siguraduhin lang guys na may guide kayo na tubular or kahit na anong straight na bagay para sa ganon ay maganda yung pagkadugtong. At sa pagwelding ng tubular ay dapat ispat-ispat lang. Kasi pag medyo binabaran yung tubular ay nabubutas. So, ang advantage nito sa akin mga kamaster ay mas mabilis lang siyang gawin. So, pagkakontrata yung labanan, pakyawan, ay mas magandang ito yung gagawin natin. Para sa ganon makatipid tayo sa oras. At the same time makatipid din tayo sa labor ng kasama nating mga welder. Hindi ko sinasabing ito yung pinakamatibay. Ang sinasabi ko ay ito yung pinakamabilis na paraan. So kung ikaw ay isang contractor ay mas mabuti na ito yung gawin natin. So depende na lang yan kung yung may-ari ay mag-suggest na sa ibang paraan yung gagawin natin. So pwede nating gawin kung ano yung gusto nila. Pero pag kontrata kasi, syempre dun ka sa pinakamabilis na paraan. At proceed tayo mga kamaster sa pangalawa nating paraan ng pagdugtong. So bali isusuot natin yung isa sa isang tubular. So para maisuot natin yung isa, kailangan nating bawasan yung isusuot nating tubular. So kailangan eskwalado yung pagka-cutting. So bale guhitan natin siya ng paikot and then ika-cut natin siya gamit ang cutting disc.
At sa paraang ito mga kamaster ay mas matagal siyang gawin. So mas marami yung proseso. So ang labas nito mga kamaster ay mas tatagal yung trabaho ng mga tao. At syempre maaapektuhan din yung ating labor cost. Syempre mas malaki yung ipapasahod mo sa mga kasama mo. Kasi nga tumagal yung trabaho natin. So pwede siguro mga kamaster kung pang sarili lang yung ginagawa natin. Kung para sa bahay natin, pwedeng pwede natin tong gawin. At ayun mga kamaster, tapos na natin siyang ikat. So itutupi na natin siya ng bahagya para sa ganon lumiit yung dulo para maisuot natin sa isang tubular. So ayan, pukpukin lang mga kamaster. Then pagka nakuha na natin yung tamang pwesto ay pwede na natin siyang i-welding. So ayusin lang natin mabuti para sa ganon maganda yung pagka dugtong at saka straight yung ating dudugtungin. So ayan, pwede na natin siyang i-welding. Ayan, same process din po. I-welding din natin yan paikot. Ang advantage lang siguro nito mga kamaster ay hindi siya madaling mabutas pagka wine-welding. Kasi parang nakapatong yung isang tubular sa isa. Kaya mahirap siyang mabutas. So, kumbaga sa tibay ay parehas lang din kasi hindi mo naman mawe-welding yung loob. Kaya bale isang portion lang din yung welding. Kaya sa tibay parehas lang din mga kamaster. So, at ayun mga kamaster, so natapos na natin siyang i-full weld. So itetest na natin kung ano yung mas matibay. At ayun mga kamaster, so matibay po yung pagkadugtong ng pangalawa nating ginawa. At ito naman po yung una nating dinugtong kanina. So subukan din natin kung matibay ba.
At ayun mga kamaster, so para sa akin ay parehas silang matibay. Magkaiba man ng proseso sa pagdugtong, pero yung tibay ay parehas lang. So nasa nagwe-welding na lang yon kung maayos yung pagka-welding.
Proseso
So ayun, sana may natutunan kayo mga kamaster. At salamat sa panonood.
welding, kung paano mo siya i-welding. So ayan.